Germany nagdadalawang isip sa mga pinapasok na refugees. Sa pagharap ng Europe sa isa sa mga pinakamalaking krisis sa mundo ngayon, maliwanag na ayaw ng mga refugees sa mga ibang bansa ng Eastern Europe. Maliban sa Germany na nagmalasakit at binuksan ang kanyang pinto para sa mga refugees, pero parang nagdadalawang isip yata ang mga Germans. Binuhay ng Germany ang mga border controls nila sa Austria. Pinatigil din ng Deutsche Bahn ang mga trains mula at papunta sa Germany, Austria at pati na rin sa Hungary. Pero baka magkaroon ng domino effect dahil baka maghigpit din ang mga opisyales ng Austria. Mas maraming benepisyo ang Germany, kaya popular siya sa mga refugees. Naging bayani si Merkel sa mga migrants. Pero maraming konserbatibo ang naiinis sa open door policy ni Merkel. Paano na ang seguridad at kaligtasan? May mga ISIS ba na nagpapanggap na refugees? At bakit hindi sila dumagsa sa mga ibang Muslim countries? Kung saan ay pwede sila mag-feel at home. Eh kasi ayaw sila ng mga Muslim countries. Ewan ba natin kung bakit? In fairness, may mga Mexicans na sa Germany. Ingat lang mga refugees, huwag sana kayo ma-exploit.